Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating sister na si My Loves Nemo. Sheikh, pwede bang hugasan ang kamay at hindi na magwudu pagkatapos mo lang maligo? Or obligado pong magwudu po talaga? Sana po mapansin. Okay, ang tinutukoy mo ba, pwede bang hindi na magwudu pagkatapos maligo? Kung ito po yung tanong, hindi po masyadong malinaw yung tanong. Dalawa po ang ano, o tatlong uri ang ligo. May ligo na normal, yung mubah, may ligo na sunna, tulad sa araw ng Friday, araw ng Jum'ah, pag magsasagawa ng Umrah, mga sunna na ligo yan. May mga normal na ligo, pupunta ka sa trabaho, may okasyon kang dadaluhan, mubah, magpapahintulot na pagligo. May ligo na obligado pagkatapos makipagtalik, pagkatapos lang ng regla mo, ganyan. So, doon sa lahat ng ligo na dito, kailangan mo magwudu pagkatapos, maliban kung ang ligo mo ay obligado. Kung ang ligo mo ay obligado, kahit hindi ka na magwudu pagkatapos mo maligo. Halimbawa, katatapos na ng regla mo, katatapos yung makipagtalik ng asawa mo, then naligo ka, pwedeng hindi ka na magwudu pagkatapos mo maligo. Pero kung ang ligo mo ay mga ordinaryo lang na ligo o sunna na ligo, kailangan mong magwudu pagkatapos maligo. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.